Morning guys. Ah, dito na kami ni Papzy. Maagang maaga. Ayan, tinutuloy nila yung bakod dito sa kabilang side. So meron na tayong nakikita na ano, liwanag. <laughs> Lumilitaw na yung ano, yung hollow blocks dito sa kabilang side. Okay, punta tayo doon kay Papzy. Yung buhangin namin, pinapaubos na lang yung nandito. Kasi doon na kami magpapabagsak. Ito yung nilinis namin kahapon. Naku, may tugtog. Kasi Papzy, yung mga huling ano, mga huling materialis na mga bibili niya. <laughs> Mga magkano kaya nga abutin yan? Meron ka naman dyan listahan, di ba? Oo. O, tignan mo na yung mga listahan niyan. Yung mga kambing hal. O, tignan niyo yung mga kambing ng mga pasaway, oh. Ayan sila, oh. Ayan, oh, batuhin mo pa.
Malapit na yung mga araw niyan.
<laughs> Tignan niyo, oh.
Nalalapit na yung...
Talagang pumupunta sila dito. Dito sila nag-ano, oh. Alis dyan, alis dyan. Sige. Shoo! Mm. <laughs> Ang dami nila, oh. Talaga sumasalakay sila dito. Kaya pala may nakikita ako mga pupo ng ano, ng kambing, oh. <laughs> Dito kasi hindi bawal, guys. Dito sa lugar ni, namin na ito. Hindi bawal ang kambing na mga nakagala. Kasi nga bukid. Ayan, pataas na sila ng pataas yan, oh. Yung ginagawa nila, uh, isang patong pa. Isang patong pa? Oo, isang patong pa yan. Matatapos na nila dito. Mm. Kukulong na, guys. Oh, oh, oh.
Tama na ba yun? Yung patong na yun?
Ayan, lalagay na itong lona. Tagal na ito. Galing pa yan ng ano, Dubai.
Hindi may tali doon ah.
Ay.
Baka napanis na itong ano ko. Baka mahal.
Hmm, panis na ito. Nalimutan naman niya kumain. Hmm. Yung kanyang pansit.
Ay. Kalayo naman, kaliit naman ang pinagtalian mo niya. <laughs> Randy, wag mo masyadong banatin dyan para dito nakabanat. Oo. <laughs> Ito ang buhay ng ano, buhay sa bukid. Ayan o, banatin mo nga yan, mahal, oh. Ay, dito mo na lang ilagay, oh. Sa kabila na yan, oh, yan, dyan.
Ito.
Oh, mas maganda.
Hindi kami bahala dyan.
<laughs> Mhm. Mga Marites, nagsimula na naman. Oh, ayan sila, oh. <laughs> So guys, uwi muna kami ni Papsi. Oh, tingnan naman ninyo ang inang Reyna. <laughs> Pauwi na po kami. Ayun, nagbantay kami kaninang umaga kasi nga umalis sila Papa. Ako ang naiwan dito. Tapos, ah, ito yung nagawa nila ngayon. Yan. Oh, natapos na nila yung kabilang side. Tapos ito yung kabilang side. Ayan. Dito naman ngayon maghuhukay na sila. Papunta doon. Simulan na nilang maghukay mamayang hapon. Uwi muna kami para sa lunch break. Nakauwi na yung mga nagtatrabaho. Naiwan kami ni Papsi. Kasi inayos namin yung mga gamit. Saan na kaya siya? Ayun, kinuha yung tricycle. Marami pa kaming ano, marami pa kaming hollow block. Siguro three hundred mag-order pa kami. three hundred na lang. Tapos ito yung uh, buhangin. Baka kakasya na yan. Aray ko! Ang sakit! Bakit ba?
Nangangagat?
<laughs> Ha? O nangangagat? O, tinan mo yung ano, oh. Takip ng inuminan nila. Nandito na. Wait, love!
Ay, nasa na yung nila rito?
Ay, wala. Ay, nasaan na? Ayun na. Ano na? Saan-saan na napunta? <laughs> Tama na, anak. Tama na. Oo, nandito na si mama. O, tama na. Tama na, ha? Sobrang sipag yan, oh. Grabe, kararating lang, nagmamap na. Ayan si Papa, nandito naman siya sa lanay. Kasi andito, oh, maihian, ay yung inihian mo, bibi. Saan yung ano natin? Ay, andito pala. <laughs> Sobrang sipag niyan. Oh. Kaya daming ano, daming galit sa akin. Hindi naman inaano, kamo nga. Bakit ka tumatahol? Bakit ka galit sa akin? Kamo. Di ka naman ni uh, ano. <laughs> Oh, sige na, sige na, pasok na. Oo na, oo na. Galit ka na kay Jamila. Sige. Nauna naman si Jamila sa'yo na. Paano yun? <laughs> Yung mga ulam namin, mga tira-tira. Opo, tira-tira po. Ayan. Marami pa kasi. Hindi na namin yan dinala kagabi kasi marami naman silang hinanda na pagkain namin doon sa bukid. Tapos ito yung, nat yung natira doon sa ano, sa bangos nung nakaraan. Ayan. Iano ko na lang dito. Dito ko lulutuin sa aming kalan. Ayan guys, imbis na magpapainit ako ng ano, pagkain, pinaliguan muna namin yung mga bebe. Ayan sila oh. Mm, mga bagong ligo. <laughs> Ayan, ang sisigla na naman nila. Basta naligo yung mga bebe natin. Sobrang sigla. Okay, susunod natin si Jamila na paliguan. Halika na Jamila. Malaki na yung ano niya. Oh, malapit na siya mga anak. Malaki na yung tiyan niya. Tapos yung mga dede niya lumalabas-labas na. Ha? Ikaw lagi ka na lang ganyan. Nagpapabuntis. Mapag-aaral mo pa ba yung mga anak mo? Ha? Mapapakain mo ba sila? <laughs> Papungay pa ng mata eh. <laughs> Ah, wait lang. <laughs> Ano, si Kakay naghihintay na. Aabang na naman ang pagkain si Kakay natin. Ayaw nga pala guys, ito nabili ko kanina oh. Sa bukid, syempre. Papunta kami ng bukid ni Papa. Ay! Uy! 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 <laughs> Ano? Bebe? Ha? Sarap maligo, love, love. Kakain na tayo. Kakain na muna kami ni Papa. Bago kayo. Ha? Ha?
Tubig pa ko.
Tubig. Ah, ah saan? Ay, sa rep. <laughs> Kain na tayo guys. Ay, nako, gutom na gutom na kami ni Papa. Siyempre, galing kami ng bukid. Mainit doon. Kahit na mahangin, medyo mainit pa rin guys. Kasi wala naman kaming lilim doon ni Papsi. <laughs> Ang ano doon, ang nakaka-drain doon, yung ano, yung init, ano hal.
Hmm.
Tingnan niyo siya, oh, ang itim-itim na niya. <laughs> Tapos ako, maitim na rin ako.
May tingin ko na rin.
<laughs> Mm-mm. Napansin ko nga, nakita ko yung sarili ko sa salamin.
Ito nga yung mukha ko.
Ang itim, pati mukha ko, ano, okay lang yan guys. <laughs> Matatapos din naman yan pagtapos na kami magtrabaho, patrabaho doon.
Yeah.
O, dito na kami sa loob ng bahay.
Tulog-tulog ka na.
<laughs> Oo. Back to normal na naman yung buhay namin ni Papsi. Sa ngayon guys, syempre, ay, ang sarap sa pakiramdam yung meron kang ano, Naayos.
Five
Ay, teka, hugas muna ako kamay. Kain tayo guys. Lahat ng pagkain namin mga tira-tira except sa kamatis. <laughs> Kamatis at alamang. Ito tira-tira din niya kagabi. Ito din kagabi yung pansit. Tapos itong mga ulam namin kahapon. Ito ng isang araw. Kain tayo.
Pero lahat yan masarap.
Oo, lahat masarap. Kain tayo guys. So ayan sila. Nagtatayo na naman sila ng panibagong poste. Eh, dito din sa kabila. Tatayo na rin sila. Tapos bubuhusan namin sa Lunes. Doon sa likod, naglilinis naman doon si Randy. Tapos meron nga pala dito nagtitinda ng ano guys. Nagtitinda ng eto, tilapia. Yan yung ano, maganda talaga dito sa bukid. Marami nagtitinda ng tilapia. Mga organic ito. Ayan oh. Yan. Yung merong mga ganyan, mga floating salbabida. Mm, mga galing yan ng ano, galing yan ng ilog, lawa. Itong isang kilo nito, isang daan lang guys. Bali dalawang kilo ito oh, binili ko. Pag bibili ka na sa ano, sa mga naka-tricycle, one hundred forty na. Ayun ay may-ari ng bahay, aalis sila, pupunta daw sila ng S M. Kaya itong compound sa amin na. <laughs> Kami magbabantay dito. Siguro mga alas sais pa kami uuwi. Mag-aasikaso pa kami dito ni Papsi. Ang ganda ng kanyang mga bugambilya, oh. Kaya lang hindi natitrim. Ganda rin ang halaman niya na ito, oh. Grabe, ang cute. Ayan. Ito, ang ganda, oh. Doble. Tapos bawat puno niya, oh. Hindi pa yan natitrim. Maganda sana ito pag natrim na eh. Ito mga tinutusok-tusok lang daw niya nabubuhay. Kaya ginaya ko na rin. Ito, ang daming bulaklak. Hmm. Pero maliliit lang yung kanyang mga bulaklak. Pero marami. Ang dami din niyang ano, bougainvillea. Ayan, oh. Kulay pink. Ayun na, nakaalis na sila. Pupunta na rin ako doon. Titignan ko yung ginagawa nila, Papsi. Oh, di sama-sama together. <laughs> Isa, dalawa, tatlo. Yung lalagyan nila ng ano, ng forma. Ay, tapos na dito guys. Kakatuwa. Oh, anong pangyayari to? Ay! Ayos to ah. Parang burak na.
Mm, para matuyo.
Ah, pag tinanggalan.
So,
Oh. Update guys. So yan yung kanilang natapos sa araw na ito, di ba? Isn't it amazing? <laughs> Ang bilis talaga nila. Nakakatuwa.
Lima silang nagtrabaho ngayon. Dati walo. Kasi ang mahirap dito guys sa ginagawa nila, yun talaga yung paghuhukay. Pero kapag nag-asintada na sila, meaning yung asintada, yung ayan, pagpatong-patungin na yung mga ano, hollow blocks. Tapos na nila dito sa side na ito. Tapos ito ngayon yung ginawa nila ngayong pahapon na. Yan. Bubuhusan nila yan sa Lunes. Ang bawat poste ay dalawang semento. Dala, tagdadalawang semento. Ayan. Tapos doon sa one, two, three, tatlong poste pa uli. Sa Lunes na nila tatapusin yan. So, ayan guys. Tapos naglagay sila papa nga pala dyan ng ano, ng yero. Nilagyan nila Papsi ng ano, ng yero. Ito, oh. Yung harapan. Para hindi na makapasok dito yung mga aso, mga hayop, ganyan. Kambing. Pinapasok kasi ito ng hayop saka, ay ng, pinapasok ito ng kambing at saka ng mga aso. So ayan guys, nakakatuwa oh. <laughs> Laki na pala. Kapag ano, kapag nakulong na, akala mo maliit lang siya. Pero maluwang din pala. So ayan na guys. <laughs> Nakakatuwa. Tapos itong ano, itong hollow blocks dito na nila nilagay. Nag-ano lang sila Papsi ng ano dito oh. Naglagay lang sila ng madadaanan namin dito. Ayan, pero yung aso hindi na siya makakadaan dyan. Tingnan yung mga bibi doon oh. Kaya hindi pwedeng kunin yung mga kangkong doon eh. Kasi yung mga bibi yun ang kumakain, nadudumihan nila yung mga kangkong. Pero doon sa harapan na yun, maraming kangkong. Ay, kuha nga pala tayo ng kangkong doon. Pang sinigang bukas. Ay, ayun doon kila Jeremy doon sa harap.
Ah, meron ba doon?
Oh, doon siya kumukuha. Doon ang talagang tanim nila ng pang ano, pang ulam. Mm-mm. Ayun guys, nakakatuwa na. Tapos yung solar namin, babalikan natin mamaya, no? Tignan natin mamaya. Bakit kasi maano siya, mahina. Baka naka-low lang kasi yan. Tapos, alas kwatro, alas singko, sabi ni Jeremy, patay na daw eh. So, madilim pa yun. Kailangan may ano siya, may ilaw pa. Tapos yung ano, yung, ayun yun, yung lona. Hindi na nila tinanggal. Ayan, para safe na rin siya doon. Kahit yung mga ano namin, yung semento, meron pa doon. Kunti na lang yung bakal, mga tatlong piraso na lang siguro guys. Yung bakal na natira. <laughs> Kakatuwa. So yun guys, ang update namin sa araw na ito. Lita S! Oh, ayan. Yung ano, yung drum na pinabili mo sa amin. Oo nga pala, naalala ko. Nagamit na namin ngayon dito. Dito, yan Lita. Magagamit namin dito. Sana okay ka lang. Kasi alam ko kapag hindi ka nakakapag-comment sa amin, sa vlog namin, maaaring meron kang dinaramdam. Sana okay ka lang ngayon, Lita. So, ayan. Dito namin magagamit ngayon. Actually, ngayon, nagagamit na nga nila yung ano eh. Yung
Puno ng tubig.
Oo, ipon na ng tubig. Tapos, ito na bali guys, yung kanyang flooring. Ayan, one, two, three, four, apat talaga yung nakalabas dyan na ano. Sa Lunes, ipapahanaw na namin ito. Yan yung mga lupa. Aayusin na nila yan. Oo, papatagin na nila yan. Tapos yun, makikita mo na naman yung kanyang luwang. Promise. So ngayon, hindi pa siya napatag. Tapos dun sa dulo na yun guys, di ba ang ganda talaga ng ano, tanawin. <laughs> So ano nga, tuloy-tuloy yan na ano, yung, pero natutuyaan yan sa January. Ah, April. Ma- basta sa ano, sa summer, wala talagang tubig yan. So kailangan, sabi nila Jeremy, ang maganda dyan, yung pahukayan. So pahukayan namin yan sa January. Diba? Ito naman yung puno ng mangga. one, two, three, four, lima na puno ng mangga. Yan yung lalaki. Saka itong sa kapitbahay namin, oh. <laughs> So ayan na guys, yung nag nangyari, yung naganap ngayong ano, ngayong linggo na ito. The, yung five days. Yan yung mga kaganapan nila sa paggawa dito. At kami naman ay talagang nangitim na. Okay lang. And guys, pauwi na kami ni Popsy. Dito, paggabi, maraming tao dito. Ano ito eh, parang plaza nila, ano.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
So, ganito ang buhay namin ni Papzy, guys. Pagdating namin sa bahay, kami pa rin yung gagawa ng mga naiwan na trabaho namin. Kaya hanggat maaari sa umaga, pag maalis kami, lahat ng trabaho talaga ay natapos na namin. Para pagdating sana namin, hayahay na. Kaso kaninang tanghali, pagkakain natin, kung napansin niyo, nandun na lang ako bigla sa bukid. Kasi nagmadali din kami ni Papa pagdating namin dito. Kailangan ah, twelve thirty, yun yung hinahabol namin para sila Papsi makapunta siya ng bayan. Tapos ako naman, natid na rin niya ako dun sa ano, sa bukid para ako yung magbantay dun sa mga nagtatrabaho. Iba kasi guys, kapag nababantayan yung mga ano, trabahador, though yung masisipag naman sila lahat, wala namang mandaraya. Pero syempre, iba pa rin pag nandun ka talaga, di ba? Ayun. Make sure lang talaga na nababantayan namin yung ano. So, wala naman kaming contractor dyan, guys. Talaga naman yung pinapagawa namin, lalo na yung bakod lang naman yun. Kaya talaga, arawan yung ano, yung uh, pinapagawa namin. Hindi kami kumukuha ng pakyawan kasi yung mga pakyawan minsan kapag may nagkaroon na ng problema, kamamadali nila. Ewan lang guys, dito lang naman sa amin, hindi ko naman nilalahat. At saka sila kasi, mga kapatid ni Ray, uh, kabisado na rin namin sila. Matagal na sila, di ba sila nga yung gumawa dito sa bahay namin. So ayun, mag-aasikaso pa kami dito ni Papa sa bahay. Ay! Tulungan ko na lang siya dito. Yung nabili ko na ano, yung nabili ko na tawag dito, yung nabili ko na isda, lilinisin ko na. Para ilalagay na namin sa ano, sa ref. Naka-freezer na siya. Ay, naku naman kasi. Konti lang yan, yung plato namin. Tagtatatlo lang nilabas. Pero ngayon nakalabas na naman, marami pala. Kaya napupuno na naman ito. So maghugas muna ako ng plato, yung pinagkainan namin kaninang tanghali. Tapos lilinisin ko na itong isda. Para makapahinga na kami ni Papsi. Si Papsi, hindi ko alam, nagpunta yata dun sa loob. Hindi ko, mamaya pa kami maliligo, guys. Mag-asikaso lang muna kami dito. So ito yung tilapia na nabili ko, guys. Katamtaman lang yung laki niya. Hindi naman siya maliit, di din ganun kalaki. Meron din siya mga malalaki na naisama. Ayan, ganyan. Bali, ang isang, isang kilo ito, two, four, six, eight, nine na piraso. So katamtaman lang kapag isisigang ito. Ayan. Native ito, guys. At saka hindi siya ano ito, hindi siya ano ito, yung organic ito, hindi nila pinapakain ng feeds. Talagang ano lang ito guys, sa pispan dito sa amin. Walang feeds, kaya masarap siya.
Guys, katatapos ko lang na maglinis ng ano, ng isda. Madilim na. As in, natagalan ako. Ang hirap pala maglinis ng isda. Isa lang yung ano, yung lahat sila tinanggalan ko ng hasang at saka ng ano, ng yung sa bituka.
Tara, baby.
Pero yung lulutuin ko bukas, yun lang yung tinanggal ko yung ano, kaliskis. Lo, pagod ako. Nangawit. Kakay, halika na. Halika na, kain na, kain na, kain na. Oy, tush. Kak oh, yan na sila. Kakain na kayo? Oh, sit na, sit, sit, sit. Ay, yung maunang magsisit, yun ang bibigyan ko. Sit.
Dito, dito, dito.
Oh, dali, doon na kay Papa.
Dito na, dito na.
Doon. Sama na, ang ulam nila ay beef. Ayan, di ba? Pagkasarap-sarap ng ulam ng mga baby ko ngayon. O, tara na, tara na.
Yan.
Very good. Nag-sit sila, Papa.
Sit ka rin.
O, sit na, sit, sit, sit. Sit. Ito, tatahol muna bago mag-sit.
Sit.
No, sit. Ayan, very good. O, Kakay. Halika na, Sky. Ah. Very good. Bella, halika na.
Subira sa taas.
Mm. Bella. Ito minsan may drama itong si Bella eh. Mm, sige na. Mga bagong mga pinaliguan kanina. Kayong susarap, grabe. Ah, ah. Sarap ang mga tulog natin ngayon, ano? Kayo bagong ligo, ha, relax na relax. Samantalang kami ni Papa ay hagardo. <laughs> Ayan, tapos na naman kami ng mga trabaho dito, ah. Ay, bukas pala mahal. Ito, oh, meron tayo nito. Malunggay.
Ay, ay, sige. Tapos dito.
Malunggay is life. Oy, ubusin ang pagkain. Bella, ubusin ang pagkain.
Bella.
Uubusin niya ng dalawang bubwit.
Bella, oh. Ina.
Kain na, anak. Kain na. Ubusin mo. Kinuha lang niya yung, ano, yung beef. Si Kakay, oh. Beef, carrots, at saka patatas. Yun yung ano, pagkain nila ngayon. Mm.
Lagi mo na sa record mo ulam.
Yummy, yummy. Papa, hindi pa. Kakapagod, guys. Pagod na pagod na rin kami ni Papa. Ayaw na rin namin kumain ng rice. Mas gusto namin magpahinga doon sa kwarto. Super pagod. Kasi mainit doon. Tapos lakad kami ng lakad, chine-check namin. Tapos sila Papsi, dalawang beses ka bang pumunta ng bayan?
Ah, linig, oo.
Umaga sa kahapon, no? Hmm, dalawang beses siya pumunta ng bayan. Tapos nagpunta siya ng Linek. Nag-ano siya ng mga pagka, ng mga pagkain. Hoy, Bella, wag ka na mag-agaw dyan. Iniwan mo yung pagkain mo. Nag-canvas na rin pala si Papsi ng ano, ng bakal. Meron uli siya nakita na mas mura yung pagbibilhan namin.
Ay, sa susunod, pag magpapagawa pa huli kami, pagod na pagod na talaga, guys. And the winner is lahat sila matatakaw. Basta't may karne. Ayan, kakaiba ngayon yung ulam nila, baka. Kaya nasarapan naman sila. <laughs> Oo, andito na sa bag. Ah, buksan ko na lang yung ano doon, pintuan. Ay, may ihi na naman dito, oh. Kasi pinaliguan ko sila kanina, guys. Kanina? Oo. <laughs> Kanina nga. Opo, kanina. Ay, pagod. Ay, oh, sige na, sige na. Dito na pala sila. Ay, yung aking tsinelas. Wait lang mga loves. Kunin natin yung tsinelas ni mama. Hala, ang hirap. Mm. Halika na. Naka, ay, nakasarado pala. Mm. Pasok na. Ali na kayo. Oh my gosh. Sarap na magpahinga, no? Halika na dito. Huwag ka nang tumahol-tahol dyan, baby. Dito na. Ay. Pasensya na kayo, guys. <laughs> Kapagod po talaga. Andito na. Oh my God, ang dami na naman baso dyan, Papa. Ito, pakisuyo ko. Bago ba ito? Hindi. Ay, yung coffee. Oh, sige, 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 sige. Halika na, Garod. Ay, yung cheese, mahal. Mag-cheese naman tayo sa ano. Yung cheese ang palaman natin.
Sige.
Cheese. Di ba may cheese whiz tayo dyan? Cheese whiz, cheese whiz. Huwag mo kakalimutan yung ano, saksakan ng kwan, tubig. Baka maiwan mo.
Cheddar cheese.
Oo, oo. Meron, di ba? <sighs> Kumain naman tayo ng masarap-sarap. Tapos yung pang-slice natin. Guys, andito kami ngayon sa bukid. Kumukuha siya ng shell. Ay, ayun na, oh. Ginaganon lang niya, oh.
Mas masarap po yan.
Eto, eto. Bakit ito saka ito hindi magkapareho?
Same lang po.
Ay, same lang. Ay, lalaki. Meron pang suso. Dami ng bulaklak nito, guys. Mm. Dami na. Okay. Namumutiktik sa bulaklak.